Sa magandang magandang araw po sa inyo lahat dyan, mga kabatots. Yan, nandito naman po tayo ulit tayo, mga kabatots. Panibagong vlog na naman po ulit tayo. Nagtitinda ulit ako ng isda. Tsaka iba naman po paninda ko. Isdang salmon, salmon at sagisi. Ito po yung sagisi. May salmon pa yun, nandito pa.
Ano pa sila, linagin po.
Salmon po yan. Ito po yung sagisi, ito po yung salmon.
Hindi, nakabidi nga, nakabisgar doon.
Tapos mga kabatots, may pugita rin po ako, mga kabatots. Ito, pugita. Ang laki. Eh, hindi kami magkaintindihan sa salita. May kasama rin po ako, si Joel Perez. Ito po siya. Joel! Yun.
Hello.
Ang tinda ho naman niya ay ito. Clamshell. Saka pusit din. Pusit naman sa kanya, pusit. Magkaiba ho kami ng paninda. Ay, dito kami nagkita sa ano, sa Berna Beach Resort. Dito po siya. Ito ang Berna Beach Resort. Ang ginagawa po namin, palakad-lakad po kami. Naghanap kami ng guest. Kasi ano ngayon eh, yung mga bisita na dumarating. Kaya abangan-abangan po natin kung ano mangyayari sa aming paninda. Kaya sana maubos ngayong araw na to. Update ko na lang po ulit kayo. Yan, abang-abang na lang po ulit. So mga boss, alis muna kami ng Berna. Wala pa dumarating ng bisita eh. Punta muna kami doon sa dulo. Doon, sa kabila. Doon sa dulo kami. Nakasama ko si Joel Perez. Ang batang-batang manunulay. <laughs> Tignan natin. Sana makabenta tayo. Ano, Joel Perez? Makabenta sana mamaya.
Ikot na ikot, para mabas-bawasan.
Yun, ikot muna kami. Let's go. Sana nandito na ulit kami sa Berna Beach Resort. Galing po kami sa dulo. May mga bisita, kaya lang, naunahan na kami ng ibang vendors. Doon na sila nakabili. Hindi namin naabutan. Pero yung kasama ko nakabenta. Ubos ang kanyang pusit. Boss, dali.
Oh, boss.
Boss, nasa na? Pakita mo ba, Boss, sold out na sa pusit.
Boss.
Yan, ako naman, yung pugita ko, wala pang bawas. Yan. Isang kilo, ayun, wala pang bawas ang pugita. Yan. Pero nakabawas ako ng isang isda. Yan. Isang isda, yan. Yung salmon, nabawasan na isa. Puro sagisi pala, wala pang bawas sa sagisi ko. Maghintay-hintay ulit tayo ng guest. Taga-paswerte lang talaga yung labanan. Boss, isda, boss, isda. Isda, pusit. Sir, ay, isda pala, pugita. May lumalabas na mga guest, eh, oh. Alokin natin, baka sakaling bilhan tayo. Napaswerte mga boss, si Joel Perez. Yan, siya ngayon ang bida. Yan. <laughs> Pero meron pa siyang clamshell.
Meron po clamshell, babawas.
Ito. Ang clamshell, wala pa ng bawas. Kasi may mga bisita dumarating, kaya sa dami namin vendors, hindi namin matiyempo, kaya kanya-kanya swerte ngayon. Tama mga boss, abang-abang ulit tayo.
Tapos makita po niyo, puro bisita po nandito dito. Kaya sila yung iba kasi may mga baon, kaya ayaw pa bumili. Yung iba naman nakabili dito sa mga kasamahan namin vendors. Ayan, yung mga nagbabangka, tsaka yung mga ibang naglalakad dito galing sa Wawa, mga may vendors din diyan. Nakakabenta sila kaya hindi namin makatsyempuhan. Kaya dito labanan niya dito mga kabatots. Tsambahan, paswertihan talaga. Kaya dito, meron po dito ano, dito po yung mga bisita pang iba, nandito po sa loob. Ito, parami ito eh, oh. Tatambay ako dito mamaya. Kasi sabi na ng mga tao dito sa Berna Beach, yung mga boy, may mga tuloy, ano, fully book na itong Berna Beach. Kaya, pero, ganun pa man, talagang magagala-gala rin tayo kasi doon sa banda doon, may nadating din doon. Yan. Baka makachempo rin tayong bibili. Kaya mga basta, abang-abang ulit. Ito sa nakabenta na po ulit tayo ng isda kanina po doon sa dulo. Yan.
Ayan, para kumita na si Kuya.
Nakabenta po ako doon ng isang sagisi. Ngayon naman po, paubos na po yung salmon ko, isa na lang po, nabili po ni ma'am. Yan. Ito po yung salmon na nabenta ko po.
You are honest, ano, fisherman.
Tapos po yung sagisi, isa pa lang po bawas. Sa aking pugita, meron pa po ang pugita.
Huwag nang pugita.
Yan. Ito na po yung bayad ni ma'am.
O, tanggalan mo ng ano yan.
Ay, tatanggalan ko pa po ng hasang. Ayun mga po sa...
Kita, kaya
Hi!
Yan, ito po sila.
Ito, ako po ay ano lang po ako, katulong ako dito.
Ako po rin, katulong.
Katulong nila sa pagbibenta.
Yaya po ako.
Katulong nila
Kasama namin yan, kagrupo
Yan.
sa
ko.
Yan.
buong pagmamahal.
Hello, hello.
Alam mo yan?
Eh, sino pangalan mo, kuya?
Kami po ay mga byuda, dalaga,
Pa?
Ano pangalan mo?
hiwalay, solo, solo.
Ano, Rolando Ignacio Official po.
Ah, Rolando.
Yung Roland Ignacio.
Hi, ako single ako, single ako. Byuda ako, byuda ako.
Yan.
Ay, ko saan yung cellphone ko.
Ito yung, si mama ang bumili ng ano ninyo, isda nyo.
Yan.
O, para may ulam kami.
Tonto si Sir, oh.
Yan, ano.
Tonto si
Yan.
Yan ang aming budget.
Kuya.
Panoodin niyo yung vlog ko sa premiere para makita po niyo yung mga kasamahan
Ay, vlog
Ay, nagpa-vlog din pala si Kuya.
ko.
Ang galing.
Yan.
Oh, ang galing,
Okay. O,
Ah,
galing, galing.
sige.
linisin ko po muna yung isa po nila.
O, linisan mo muna.
Kaya mga kapatid, sana nalinis ko po yung isda. Ano po siya. Abot natin kita, ma'am. Ah, ma'am, salamat po.
Yan, thank you.
Driver nila, driver.
Ayan.
Ayan.
Meron ng ano pa?
Saan nga ba na Kuya Ihawen? Ihaw pa.
Ano po, magsabi lang po kayo sa kanila.
Tay, wala bang dagdag yan? Sabi daw natin.
Para mapag-ihaw, para madala po kayo dito ng pangihaw. Yung
Tay, wala nang dagdag yan, Tay?
Driver.
yan, driver po daw siya.
Saan ang kutsara?
Yan.
Tay, wala nang dagdag yan kay Chisa?
Ay, wala, malaki po ito, ma'am eh.
Hiwa-hiwaan mo daw.
Tama ka ba ito, so? Ito lang yung titira sa akin. Kanina, ganito karami yan. Eh, umuwi ako ng bahay, kinuha ko pa yung iba. Kaya dumami ulit yung sagisi ko.
Ay, mataba ito.
Yan. Kanina wala akong bawas. Kanina wala akong bawas. Tapos nung bumalik ako, nakabawas ako ng isa doon. Tapos kinuha ko na rin po yung isda ko. Kaya sila po
Asin na lang?
Hinugasan sa doon naliligo.
yung bumili sa akin ng salmon ulit. Yan.
Lugas mo.
Ayun, mga kabos, punta tayo dun sa dulo. Sa pawa, tingnan natin kung baka may mga bago. Kasi itong pugita, wala pang bawas talaga. Pero yung isda ko, nakakaw tayo na siguro may ano lang to, may 6 na piraso na lang. Yan. Kaya mga kabos, abang-abang ulit. May bumili sa, dumaan ako sa kalsada. Nadaanan ako ni Vargas, yung tropa. Eh, nagustuhan niya yung isda ko, bumili sa akin. Ito po siya. Ah, si Vargas, yan. Hindi kita kinilo, tropa naman eh. Ah, tapos yung ano ko, yung pugita ko, nabili, malaki. 1.8 yun. Yan, wala na yung malaki niya. Nabili rin doon naman sa beach sa may Wawa. Sa ano, sa El Miranda, nabilihan. Kaya mga kabos, salamat ah. Ah, tignan ulit kung konti na para makaubos. Kaya mga kabos, nandito tayo sa tita, sobrang init. Nakita ko siya, may trabaho po siya, si Vargas. Nakita niya akong naglalakad dito, pinara niya ako. Tapos tinanong niya kung anong paninda ko. Kung nagustuhan ng paninda ko, bumili siya. Ay naman eh, may kaya rin naman sa buhay. Ang ganda ng motor. Kaya sabi sa akin, ano daw paninda ko, bumili siya pang ulam. Kaya mga kabos, abang-abang ulit tayo. Makapunta sa customer. <laughs> Yan, utay-utay lang to. Utay-utay lang, mga kabos, sa paninda natin. Kaya mga kabos, salamat sa mga bumibili sa akin. Talagang mainit po talaga panahon, mga kabos. Talagang makita namin sobrang init. Yan. Talagang tiyaga-tiyaga lang para makabenta tayo. Kasi kung titigil tayo, hindi tayo makabenta sa dami na naglalako talaga. Kaya minsan yung mga paninda ko, nabibili na ako, hindi ko na nabablog kasi talagang pabilisan. Eh, meron kasi nagtitinda pabangka, meron man naglalakad, kaya pabilisan talaga. Kaya kasi kung babagal-bagal ka, baka di tayo makabenta. Paano? Kaya mga kabos, abangan ulit. Yun mga kabos, nakaubos na po tayo ng paninda. Yung isa ko po, napakyaw ng guest dito, yung bagong dating, kabilang dulo. Ayan. Kasi dami talagang vendors pa. Kaya hindi ko na kinilo mga kapatos, binigay ko na lang ng bultukan. Eh, sa tumawad sa akin eh. Kung anong tawad nila, binigay ko na rin po. Tapos po mga kapatos, wala na po tayong pusit. Ayan, wala na. Yung isda, wala na rin po. Sold out na tayo mga kapatos. Ngayon pa mga kapatos, pauwi na po tayo. Yung pusit ko po, nung dumaan po ako, pauwi na ako. Tinignan yung, ay, hindi pala pusit, pugita pala. Yung pugita ko, nakita ng guest, binili na rin. Wala na rin kilo-kilo, bultukan na rin. Binigay ko ng <laughs> 300. So, kaya yun, sold out na tayo mga kapatots. Kaya tayo ay magpapahinga na ulit. Para bukas may bago ulit tayo paninda. Yan.
Sobrang init pa rin mga kabatots. Talagang tiyaga-tiyaga lang talaga ako sa init. Kasi kung hindi ka magtitiis sa init magtinda, hindi ka makakabenta kasi ang iba mga kabatots, nadating ng tanghali, hapon, mainit pa. Kasi kung pipirmis ako sa isang resort lang, hindi na masasabi natin kung may darating. Tulad niya, mga kabatots, nung umuwi po ako. Nung umuwi po ako, bumalik po ako doon sa baybay. Tiyempo-tiyempo may bago, di ba? Kaya iba talaga yung matyaga. Kailangan talaga, huwag ka mong sumuko. Kasi pag sumuko ka, hindi ka mabebenta, mabebenta katulad niya, no? Palibasa, ano, ako na lang ho ngayon nagtitinda. Kaya, nakatiyempo ako. Yan, mga kabatots, uwi na po tayo. Baka makapagpahinga tayo. Talagang super pagod ko. Sa sobrang init, talagang super pagod ko talaga. Pero okay lang, talagang ganyan talaga yung hanap buhay ko eh. Kung hindi ka magtitiis, hindi ka kikita. Yan, maabot sa, doon tayo sa bahay. Yan, maabot sa, nandito na tayo ngayon sa bahay. Kararating lang. Pagod. Pero ubos. Saan si Commander? Commander! Where are you now? Yun. Ano ba?
Nanonood ng TV.
Yan, si Commander, galing na.
Katatapos lang po maghugas ng plato.
Yan. <laughs>
Nanonood pa muna ng TV. Pahinga muna.
Magaling na po siya. Tuloy-tuloy lang ang gamot. Salamat po kay Lord. At gumaling na asawa ko. Ba't tuloy-tuloy ang gamot, talagang gagaling na siya. Ako, pagod, sobrang init ko talaga. Salamat nga pala sa inyo lahat dyan, sa mga viewers ko, salamat. Sa team ko, salamat sa team ko. Sa Team Coroda, maraming salamat. Sa Team One Love. Maraming salamat sa suporta ninyo sa Team Coroda. Yan. Mega mega lang shoutout sa inyo lahat. At saka pala, shoutout din ko kay Nanay Luisa, shoutout, saka kay Josephine Larte, shoutout sa kapatid ko. Yan. God bless, ingat kayo dyan. Yan. Talagang pagod na pagod talaga ako. Kaya medyo parang nahihirap ako magsalita dahil pagod na pagod ako. Sobrang init po, sobrang init, init ba naman ang panahon ngayon, yan.
Init.
Yan, hanggang dito lang po. Hindi ko na patagalin pa. Bye-bye you!
Yeah.